Yan o. Kita mo yan?
Makikita mo rin na talagang pulang-pula rin siya eh.
Ngayong araw nga na to ay ituturo ko sa inyo kung saan makakabili ng masarap na puto bumbong at bibingka. Dahil dito sa na-discover ko ay mas ginawa pa nilang espesyal itong paborito nating pagkain. Paano ba naman kasi mga chong, dito ka lang makakakita ng puto bumbong na nilagyan ng Nutella. Tapos lalagyan pa nila yan ng mascobado at overload cheese. Meron din sila ditong overload leche flan. Kung gusto mo pa siyang i-upgrade, pwede mo rin siyang gawing ube leche flan. Grabe mga chong, lahat ng tinitinda nila dito, espesyal, makikraving satisfied talaga tayo. Tapos for as low as 40 pesos mga chong, ay pwede mo na masubukan to. Kung bibingka naman ang gusto mo mga chong, ay subukan mo tong special bibingka nila na kung tawagin ay bibingka ensaymada. Hi sir, sir, kayo ba yung may-ari nitong De La Cruz Special Puto Bumbong?
Yes po.
Bali sir, ano pong pangalan nyo?
Ako po pala si John Christian De La Cruz, aka Tutoy po kung tawagin sa amin.
Tutoy. Bali sir, ano ba? Ano ba yung mga ino-offer nyo dito?
May puto bumbong po kami sir, tsaka special bibingka po.
Special bibingka. Sir, ano ba yan? May mga ano yan? Ano yung mga special nyo dyan?
Yung may mga condense po sir, tsaka may leche flan on the top, tsaka may ube rin po, tsaka may mga condense, tsaka may sa gilid din po may mascobado.
Bali sir, napansin ko, De La Cruz Special. Ano ba yan? Family business ba yan, sir?
Yes po. Family business po po siya sir. Gali, simula pa po siya 1950s. Bali, ako na lang po yung nagtuloy, ako na lang po yung nagtuloy na para sa akin na po yung namana. Bali, ako na lang po yung nagtuloy na generation.
So bali sir, ano to, yung mga luto mo dito, pamana pa yan ng mga magulang at saka lolo mo.
Opo. Yes po. Yes po.
Bali sir, saan ba matatagpuan tong puto bumbong at bibingka niya?
Yung unang-una po sir, meron din po ako sa Malibay, sa likod po ng simbahan, 217 F. Cruz Malibay po. At saka dito po sa Burgos, sa tapat po ng Generika. Yan sir.
Bali sir, anong oras po ba kayo nag-open dito?
Bali yung opening po namin sir, 3 p.m. hanggang 1 o'clock po ng umaga.
Sige nga sir, patikim naman ako nung sinasabi mo dyang special puto bumbong tsaka bibingka dyan.
Okay, sige sir.
Bali guys, nandito tayo ngayon sa Pasay para subukan yung pinagkakaguluhan at sikat na sikat na De La Cruz Special Puto Bumbong at Bibingka. Bali, nagsaserve sila dito ng mga masasarap na puto bumbong at bibingka. Tingnan mo yung bibingka nila guys. Oh, oh, kita mo yan? Ano yan? Sir, ano tawag dito? Di ba yung bibingkang ensaymada? O yan, kasi may cheese yan sa ibabaw eh. Tapos meron din sila dito ang iba't ibang klase ng bibingka. Pakita ko sa inyo. Siyempre, una, yung may ube, tapos leche flan. Tapos meron siya nung leche flan na ilang layer to. 1, 2, 3, 4, 5. Bali guys, meron ako ipapakita sa inyo na first time kong matitikman. Puto bumbong na may Nutella, di ba? Napaka-social. So, tikman na natin yan guys. Bali, ito muna tikman natin yung mayema. Yan.
Ang sarap. Isa lang masasabi ko, ang sarap. <laughs> Bali guys, itong yema nila is 70 pesos lang. Ganito na karami, ano. May maskubado na, may cheese. Yun, oh. Grabe, parang makakaubos ata ako ng 10 ganito. Makikita nyo to guys, mauubos natin yan sa sobrang sarap nito. Bale, ito naman yung tikman natin, yung leche flan nila. Yun, oh. Ganyan karami leche flan nila dito, mga chong. Tingnan natin to. Yan, oh. Kita mo yan? Ah, sarap. Isa pa, isa pa. Ano? Ito yung tinatawag na puto bumbong overload. Lagyan natin maskabado. Sarap. Bale, ito naman guys, susunod natin yung combination ng leche flan tsaka ube. Bale, lahat ng special nila dito is may maskubado sa gilid. Ah. Ang sarap talaga guys ng ube tsaka ano, no? Leche flan. Di ko alam na babagay siya dito sa ano, sa puto bumbong, yan, no? Champion ng lasa guys. Lagyan natin ng ano, samahan din natin ng maskubado. Grabe, nagko-complement yung lasa ng ube, leche flan, tsaka yung maskubado. Sarap. Bale guys, alam nyo ba yung may-ari nito, si Sir? Nagsusupply rin pala sila sa hotel. Tama sir, no? Nag-supplier din kayo ng hotel sa Dusit, di ba, no? Yun. Kaya pala ang sasarap ng mga gawa nila dito. Pang hotel standard. Bale guys, ito na yung hinihintay natin na Nutella. Nutella sa puto bumbong. Bale, Nutella to na may cheese, tapos grated coconut. Tapos samahan natin ng maskubado. Yan. Parang di ko na matitiran si baby girl. Baby girl, sorry ah, baka maubusan natin na itong may Nutella ah. Ayun.
Yummy. Grabe guys, sobrang unique ng flavor nito. Champion, first time ko nakatikim nito. Siguradong mapapadayo ako sa Pasay para lang makatikim nito. Tapos ito naman guys, yung yema nila. Yan. Try na natin to. Ito sigurado ako, napakasarap nito. Yema to eh. Isa sa mga paborito natin yan sa Puto Bumbong. Try natin. Walang duda, napakasarap. Bale guys, para sa pinali natin, ito na yung ano natin, bibingka. Bibingka ensaymada. Bakit siya tinawag noon? Kasi may cheese siya sa ibabaw. Parang ensaymada. Bale guys, 150 pesos lang to. Tapos, kung kita nyo sa video kanina, di ba? Buong itlog ng maalat nilagay na dito. Try na natin. Ang sarap. Yung texture niya malambot. Tapos may smoky flavor siya. Tapos yung lasa ng salted egg, nung cheese, tsaka netong grated na coconut. Nagko-complement sa isa't isa. Champion! Isa pa, isa pa. Champion, guys. Bale mga chong, kung gusto nyo matikman to nagsasarapang puto bumbong at bibingka, punta lang kayo dito sa may Pasay, P. Burgos. Hanapin nyo lang tong De La Cruz Special Puto Bumbong Bibingka. So, kita kits!